Roas.
Kaya, ang
Ay, may Google Maps ako dito.
pagpunta namin sa Senado, nasa taxi na kami. Lulan kami ng isang napaka-komportableng cab.
Ano masabi mo, kuya? <laughs>
Yeah.
Nakabahan ako ngayon.
Huwag kang kabahan, Miles.
Meron na akong pasahero nung linggo, hindi ko makalain.
Ah. Bakit?
Nahulugan ng cellphone, galagang sixteen mil.
Oh. Oh.
Ngayon, may pasaherong sumakay, hindi ko napansin eh.
Ah.
Nakuha.
Sabi ng pasahero, sabi niya, kuya, may, ano, may cellphone. Ay, sabi ko eh, come on.
Hmm.
Ano, yung tatak na Samsung.
Hmm, Samsung. Oh, S three ata yung malaki.
Ah, oo, kaya naka touchscreen ba yun?
Ah.
No. Galabas na galagas, sixteen mil. Ginawa ko, ang ginawa ko naman, eh, hindi ko man kaano yung pasahero na yun. Eh, itong anak ko, interesado rin.
Hmm.
Ginawa ng anak ko, siyempre may trabaho. Pinaano niya, yung tawag niya.
So, parang lost and found.
Oo, pina, ano niya, pinalat, pinalitan lahat ng ano para hindi ma, kumbaga na daw sa, pag hindi daw gagawin yun, hindi magamit.
Oo. Oo.
Ayun, nagagamit na ngayon. Gumastos na. <laughs> Oo, oo.
<laughs>
Ano ba?
Pwede, pwede din pala yun.
Oo, galaga six mil.
Okay din yun, sixteen thousand yun eh, no?
Galaga sixteen thousand nga daw yun.
Buhay mo, lalagay ko lahat.
<laughs>
Good.
Expect the unexpected, di ba?
Good, good.
Ano, Miles?
Senator.
Bye-bye.